<laughs> Ay, hos ng ngayon, ka pa nagpapaloko pagka. Pero ano? Ate Gadgets. Please. Hello. Okay. Travel, Hello. Trouble hey. okay. Jess. <laughs> oh, nako, nagpapaloko. <laughs> Hindi ka nang ulo mo. Sa kaya. Hmm? Pag yes, yes, mainis yan. O, oh, pupuntahan ka kanya, Kukunin niyo yung gulong eh. Yun mo. Oo oh, po yan dyan. Oo. Oo. <laughs> <laughs> Alis ka na dyan. Pahabol ka. Na. Sige, sige. Habulin mo. Habulin mo bilis. Dandan -dan lang, ate Jess. Habulin mo. Kasi nga kunin yung gulong yan eh. Nice, nice.

DJ ije ije bibi ije ini, gak